Ang Mokoi ay isang mapaminsalang espiritu na kaugnay ng kamatayan, karamdaman at mangkukulam ayon sa mitolohiya ng mga katutubong Australiano. Ang pangalan nito ay nangangahulugang masamang espiritu. Ang Mokoi ay inilalarawan bilang mataas, payat at maitim na nilalang na may kumikislap na mga mata, mahahabang payat na galamay at halos butot balat na katawan. Naninirahan ito sa makakapal na palumpong sa madidilim at liblib na pook, at kayang maglakbay ng napakabilis sa himpapawid, kaya halos imposibleng makatakas ang biktima nito. Kinakatakutan ang Mokoi dahil sa kakayahan nitong magdala ng kamalasan at kamatayan. Pinaniniwalaang ito ang sanhi ng mga sakit, aksidente, at maging pagkamatay, lalo na sa mga bata. Ayon sa kwento, isang makapangyarihang salamangkero sa paghahangad ng walang hanggang buhay ay nakipagkasundo sa isang mapanirang espiritu. Tinupad ng espiritu ang kanyang hiling, kapalit ng panghabambuhay na paglilingkod. Sumang-ayon ang salamangkero at ginawang Mokoi, isang maitim at masamang nilalang ng naturang espiritu. Bilang tagapagsakatuparan ng masasamang utos, naghasik ang Mokoi ng takot at kamatayan sa buong lupain. Gumagala sa gabi upang lusubin ang mga inosente. Natatakot ang mga taong murngin sa Mokoi, subalit pinagbubunyi rin nila ito na may kakaibang pagkamangha. Paniniwala nila'y isang napakamakapangyarihang puwersa, ang Mokoi, na hindi maaaring balewalain ni suwayin. Bumuo sila ng mga ritual at anting-anting upang ipagsanggalang ang sarili laban sa Mokoi at itinuro sa kanilang mga anak na igalang ang nilalang at ang kapangyarihan nito. Sa kabila ng kasamaan nito, may mahalagang tungkulin ang Mokoi sa pagpapanatili ng balanse ng kabutihan at kasamaan sa mundo. Maaari nitong parusahan ang mga gumagamit ng itim na mahika para sa masasamang layunin at salakayin ang mga salamangkero na naging masyadong makapangyarihan o tiwali. Dahil dito, itinuturing ang Mokoi bilang mahalagang tagapangalaga ng kosmikong kaayusan sa loob ng mitolohiya ng mga katutubong Australiano.